We will just add one sauce. English. <laughs> Sobrang anghang po kasi nito eh. Ayoko pong idalawa. Dapat nga po kalahati na, pero okay lang po yan. Dalawa naman po yung noodles eh. Idadagdag na lang po ako ng hot water kung sakasakali. Mabuhay yan! O, diba? Close up na close up. Ang bangis ka. <laughs> Maraming salamat. <laughs> Maraming salamat na lang po sa Panginoon. Nagsama-sama na lang po tayo na way safe po ang lahat. Bago pa tayo magsapasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na po sa biyaya binigay niyo po sa amin sa araw na ito. Naway ang bawat isa po safe. Lahat po sana ang pinagdadaanan na sakit, physical, spiritual, emotional, mental, naway gumaling po. Lahat po ng malalaya po sa kanilang mga mahal sa buhay, naway safe po. Kayo na po bahala po sa amin, sinusuko na po namin sa inyo lahat sa kanila ni Jesus. Amen. <sighs> Pagdating po talaga sa instant noodles, nangunguna po talaga sa akin ngayon, Korean noodles. May kamahalan po. Dati paborito ko po yung beef tsaka chicken noodles sa Pilipinas. Yung hindi pa binabago. Kaya lang binago po yung packaging tsaka binago yung lasa. Hindi ko pa nagustuhan. Sayang. Yung classic. Yung po sabihin ng brand.
Dati paborito ko po yun eh. Yan. Crispy liempo. Medyo crispy pa rin kahit nababad sa sabaw ng noodles. Napakasarap ng lasa. Meron, sorry. Meron po ako ditong isang spring onion. May naglibre po kasi sa akin ng pagkain ngayon, kanina. Kaya may natira pong spring onion. Isa lang. Sorry sa kabobohan ko, spring onion. Spring roll. At yung sugpo. Kaya muna. Winner na winner. Sarap. Lumalabas sa ilong ko yung anghang.
Maganda po yung merienda. Na-enjoy ko po. Yung alat, tama-tama lang. Hindi namnam. Ayoko po sa noodles na masyadong maalat. Yung sa Pilipinas, gustong gusto ko po yung sotanghon noodles, instant sotanghon. Kaya lang yung ibang spices naman nakakalat, tapos mahirap pa nakabalot na plastic. Dapat hiniwalay yung ibang spices. Yun lang po hindi magandang tira. Pero gustong gusto po yung instant sotanghon noodles. Tignan na po natin hanggang saan ang kaya ng kapangyarihan ko. Yung anghang, okay lang. Nakakayanan ba?
Noong una natikman ko po yung itong Korean noodles, yung may sabaw una. Gustong gusto ko po talaga. Napakasarap kahit maanghang. Tapos yung spicy. Lalo na po yung noodles nila. Walang amoy. Masarap. Pag kinain nyo, firm. May konting kunat, hindi masyadong malambot. Nararamdaman ko yung anghang sa kissable lips ko. Ayan po. <laughs> Yung sili dumidikit. Ah? Ano ba? Kaputi pa naman ako.
Gusto pa kaya lang napakaanghang. Ayos po ito ininom ko. Hindi na. Hindi na kaya ng ano ko, ng bibig ko. <laughs> Pag may tira po akong ganito, lalagay po yun sa container. Tapos mamaya ubos din po ito. Pag kinain ko ito po mamaya, dadagdag lang ako ng mainit na tubig para hindi masyadong maanghang. Pero malasa pa rin. Paano po bago tayo tapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na po sa biyayang binigay niyo po sa amin sa araw po na to. Unang-una po ang buhay, aming pong mga mahal sa buhay. Pakigabay po ang mga nagsasakripisyo po na malayo sa kanilang mga pamilya. Lahat po ng may pinagdadaanan po ngayon na mabibigat sa kanilang kalooban, sakit, naway gumaling po, Panginoon. Naway umiral po sa bawat isa ang kabutihan po ng loob sa puso at isipan. Kayo na po bahala po sa amin. Isinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Paano po, maraming maraming salamat na po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless. Ingat po lagi. Magandang araw. Laban lang!